Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS pensioners. Sa lahat po ng mga SSS pensioners, ang SSS po ay inilabas na po ang official schedule ng pag-release po ng 13th month at December 2025 pension sa kanilang official Facebook page. Alam ko po may mga pensioners na po na nakakuha po ng kanilang advance 13 months pension at ang kanilang December 2025 pension noong Biyernes, November 28. So kagaya po ng sinabi ko noong nakaraang video na nai-upload po natin, asahan po ninyo na may mga bangko talaga nag-a-advance po ng pag-release. Ito ay makukuha ng Friday. Kagaya po ng nangyari ngayon, December 1 po ang releasing date, araw ng Monday. Kaya lang po ang nangyari, may mga pensioners na po na nakakuha ng November 28, advance po ang kanilang pensyon na 13 month. Kagaya po ng sinabi ko, ang SSS ay inilabas na po ang official date po ng pag-release ng 13 month at December 2025 pension. Pero ito po ay alam na ng ating mga pensioners dahil po every year po since 2022, nagkaroon po ng paglabas po ng circular na ang December 1 po ay talaga para sa mga pensioners na tumatanggap po ng pensyon sa tuwing unang araw ng buwan. Ito yung mga pensioners po na may date of contingency na 1 to 15. At sa December 4, ito yung mga pensioners po na natatanggap nila ang kanilang pensyon ng ika-16 na buwan. So, sila po yung mga pensioners na second batch pensioners. So, matatanggap po nila ang kanilang 13 month at December 2025 pension sa December 4. Pareho din naman po yung mga pensioners na nag-avail ng advanced 18 months sa December 4 po ang pagbigay po ng kanilang 13 month. Kaya po sa mga nagtatanong kung meron silang 13-month pension sa mga nag-advance po ng 18 months, meron po kayo. Yan po, nakasulat dyan, no? At para naman po, ito po yung nadagdag, no? Para sa naipong pensyon dahil sa non-compliance sa ACOP, matatanggap po nila ito ng December 16, 2025. Mga pensioners na nahinto ang kanilang pension dahil hindi sila nag-comply ng ACOP, so matatanggap nila ng December 16, 2025. Kayo po yung from December 1, December 4, so December 16 po nila itong matatanggap. Medyo malayo po yung pagitan, no? At least po may matatanggap po kayo sa December 16.
Yung mga non-PESONet banks po, ang sabi ni SSS, hinihingi po na ang bangko na ideposito ang pensyon bago ang December 4, 2025. At makipag-ugnayan ng SSS sa Philippine Postal Corporation upang pabilisin ang paghahatid ng mga tseke sa tirahan ng pensyonado ayon sa mga tala ng SSS. So yung mga nakaka-receive po ng checks, pinapadali po ni SSS para mai-deliver o maibigay po sa inyo ng maaga. So sana po mai-deliver po ito ng maaga sa inyo, no? Para masaya po lahat. So sa lahat po ng ating mga pensioners, advance Merry Christmas po sa inyong lahat. So masaya na po ang inyong Pasko dahil meron na po kayong na-receive na pension at 13 months. So doble. So ito lamang po ang ating balita sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.